Yan mga idol katuklas, oh. Galing doon ang tao, ang kalaban nila. Sabi natin kalaban ng mga Hapones, guerrilla or Amerikano. Galing doon sa baba. Kitang-kita agad nila dito. Kung nandito sila nakapwesto. Magdaan dyan, ayun, putukan na agad. Ayun, oh. Makikita. Ah, gawa pa ng Hapon to. Ayos no. Isipin mo yung mga idol katuklas, ginawa ng ano, hindi gawa ng Pilipino, pero sa utos ng mga Hapon. Yan, oh. Ito lang tayo sa may bukana. Importante makita nyo. Yan. Dating simbahan. May tubig siya. Malalim to, pre. Ay, hindi naman. Diyan lang pala. Ito yung isang ano. Ang ano niya. Yo mga idol katuklas. So, pangalawang pagbabalik natin dito sa Cuenca, Batangas. At pupuntahan natin, wow, yung mga gawa ng Pilipino rin ang gumawa, pero mga alipin ng Hapon. Yung mga World War Tunnel dito sa Cuenca na talagang nagsilbi mga tirahan nila noon nung panahon ng digmaang Hapon. Makita nyo mga idol katuklas, napakaganda. Iharap natin yung camera. Yan o. Ito yung isang ano. Ang ano niya, may, may butas siya pa ganun ano. Siguro hinukayan to. Ginawa na siguro tong treasure ano. Kita niyo mga idol katuklas oh. Oh, hindi hinukayan yan. Adobe. Kita mo yung adobe ng ano. Yan oh. Bato, adobe. Bato to eh. Malalim to pre. Hawakan mo nga ako. Silipin ko lang. Sa damit. Malalim to pre. Ay hindi naman. Diyan lang pala. Ano? Pasukin natin. Tara. Mahina na naman yung ilaw natin. <laughs> So yung mga idol katuklas, biglang humina naman yung ilaw ko. Dito na lang tayo sa may bukana.
Ganyan yan.
Ha?
Humihina ang ilaw, oh. Chinarge ko na ito mga idol. Humihina na naman. Ito yung mga idol katuklas, napakaganda ng pakagawa talaga nila ng mga tunnel na ginamit nila bilang shelter para makaiwas sa mga ano, sa mga kalaban nila noon ng mga mga Hapon, kalaban nilang mga gerilya at Pilipino, mga Pilipinong gerilya at mga Amerikano. Ito yung mga tunnel. So, hanggang dyan lang naman siya mga idol katuklas. Halos karamihan ng mga tunnel na ganito, hanggang dyan lang siya. Wala naman siyang anuhan. At may mga lagayan sila dito sa tabi. Siguro yan ang lagayan nila ng mga gamit. Yan. Tara. Ito yung una mga idol katuklas, pero pupuntahan natin yung yung sinasabing naging simbahan ng mga Pilipino noon at Hapon dito sa Cuenca, Batangas. So yun ang explore natin. Ito yung pinakauna. Ito yung, anong tawag dito? Yung may square, parang may higaan ano.
Square na
Ito yung sinasabing mahigaan mga idol katuklas. Itong butas na ito, sa tingin ko, big treasure to.
oh,
Hinukay nila. Treasure to eh.
kaukay na.
Tara.
Yan, kaya lang, ito sana.
Meron din dito ang mga idol katuklas tunnel na merong lagusan. May labasan to ano? Sa kabila. Yan mga idol katuklas, pakita ko sa inyo. Maliit tong tunnel. Napapasok sa loob. Nakasya lang yung tao na may lagusan daw to sa kabila. No? Kasya lang yung ano, katawan, no? Kaso gapang kasi, ano?
Kaya dati.
Malaki yan? Ha? Tara. So, ang daming mga tunnel dito yung mga, mga idol katuklas sa lugar na to. Napakarami. Nakapagtataka na dito talaga sa Cuenca, Batangas. Dito talaga namalagi yung mga Hapon.
Ito lang dapat yun.
Ah, dito yung lagusan nun. Ah, dito yung lagusan niya mga idol katuklas. Oh. Ha? Dito. Yung nakita nating butas doon, nandito yung lagusan. Mas malaki. Mas maliit. No? Ito yung lagusan niya. Pag, pag ganun siya mga idol katuklas. Yan. Oh. Ah, safety safety sila dyan sa loob talaga, no? <laughs>
May tubig pa sila dun.
Tubig pa sa loob. Ito, tubig pa sa taas.
Tubig yung simbahan.
Ha? Ah, ito na yung simbahan mga idol katuklas. Tingnan natin.
Yung tubig, dito tayo makapasok sa loob.
Ito yung simbahan na sinasabi nila. Alin? Ito.
Ito yung ginawang simbahan ng unang mga Pilipino at Hapon.
Ito lang naman yun. Ito lang.
Mga idol katuklas, oh. Dating simbahan. May tubig siya.
Diyan mo na lang dito. Ganyan. Wala yan lang.
Huh? Ganda mga idol katuklas, oh. Biya po. Noon mga panahon siguro mga idol katuklas, ito yung pinakamalaking ginawa nilang tunnel na na sinasabi ng mga residente rito. Ito yung simbahan. At doon nga sa nadaanan natin, may lagusan yung ano, dalawang kuweba. Yung iko ng buhis natin mga idol. May tubig siya mga idol, mga hanggang dito sa ano, tuhod. So, hindi na natin pasukin, kung babasa tayo. Ito lang tayo sa may bukana. Importante makita nyo, yan, ang loob. Ba? May mga puno siya, oh. Ito safety to, siguro sa pagguho kasi, ano siya, oh. Huh? Yan. Mga idol na to class, oh. Simbahan. Idaanan pa rito. Ha? Dati siguro nililigo ka dyan, ano? Wala naman siguro tubig yan dati.
Pero mababaw yan dati eh.
Uh, ngayon, malalim na eh.
Nagabaywang yan.
Dati. Ngayon? Ano?
Gabaywang ito eh.
Ito? Wow. Kung tingnan mo, babaw na. <laughs> Sarap maligo dyan, no? <laughs>
Walang ka.
Ah, nagkataklas, makakita kayo sa kagubatan na ganito. Kuweba siya, tapos may tubig na ganyan. Diba? Amazing. <laughs> Amazing Earth. So, yan si, ano, pangalan mo, sir?
Raymond.
Raymond. Si uh, Brother Raymond at si Brother R J. Mga kasama natin, mga taga rito yan. Mga sanay sa bundok yan. <laughs>
Yari ako kay Kape.
Yari kanina.
Kita kita.
<laughs> Hindi naman yun. Hindi naman tayo pumasok eh. Dito lang tayo sa Bukana. Ah, tingnan natin doon.
Ano na lang dyan, yung tubig na papunta dyan.
Ah, nilagyan nito para papunta dito.
Ah, tapos may tangke doon.
Mm, lupit no.
May na yun.
Pero gawa na lang mga tao yan dito.
Hindi.
Kanila pa rin yan.
Ah, gawa pa ng hapon to.
Hmm.
Ayos no. Isipin mo yung mga idol na tuklas, ginawa ng ano, hindi gawa ng Pilipino, pero sa utos ng mga Hapon. Yan no. May ga- gatla siya. Daanan mismo talaga ng tubig na pagkukuhanan nila ng inumin. Diba? Mga idol na tuklas, makita nyo. Mga idol. Diba?
Hindi yan. Meron na kami ng tuloy.
Hmm? Isipin niyo, no? Ginawan talaga mismo nila ng gatla. Yan ang daanan. Dito.
Lambot yan.
Ha?
Malambot.
Baka kumuno ito eh.
Hindi naman. Malambot lahat yan.
Ah. Yan tayo. May makikita dyan? Wala.
Meron.
Doon na tayo sa taas. Baka tayo yung maulso. Ah, mga idol. Oh. Ganda. Galing, no? Pagkagawa nila, ano? Ito talaga mga idol katuklas. Pag napuntahan nyo to, amazing. Masasabi nyo, mamamangha kayo sa mga makikita nyo. Panoorin nyo hanggang dulo, ang hanggang simula hanggang dulo yung vlog na ito, mga idol katuklas. Talagang isa na naman na may parte ng kasaysayan, may history ang ating napuntahan ngayon at natuklasan natin. So, pang ano pa lang ata akong vlogger nakapunta dito? Pangatlo. So, bibihira pa yung nakapunta rito mga vlogger, mga idol katuklas. Pangatlo pa lang tayo. Sumunod tayo kay Pon T V. Pangatlo pa lang.
Meron yung napunta dito hindi na.
Ba mga idol katuklas, oh. Pahingahan siguro nila ito noon, ano. Tapos pag may kalaban sa baba. Ang lupit ng pagkagawa nila, isipin mo, bangin yan mga idol katuklas, oh. Galing doon ang tao, ang kalaban nila, sabi natin kalaban ng mga Hapones, guerrilla or Amerikano, galing doon sa baba. Kitang-kita agad nila dito. Kung nandito sila nakapwesto. Magdaan dyan, ayun, putukan na agad. Ayun, oh. Nakikita nyo dyan, oh. Kaya nasa ano sila, nasa part ng kataasan na makikita nila yung ano talaga. Ano? Galing ng mga plan talaga ng mga Hapon, mga kuta.
Puta nila.
Yun mga idol katuklas, maulan, inabot na kami ng ulan. Nandito kami sa kagubatan ng Mount Maculot. Ito yung bundok na mga idol katuklas na gustong gusto ko talaga akyatin. Uh, so ngayon, napuntahan na natin, akyat na natin. Pero hindi nga nature, hindi hiking, kundi pagpunta sa mga mga, mga historical historical places na ganito. Ganda talaga nung ano, di ako makagit over doon, no? No?
Ganda.
<laughs>
Lalo na kung napasok ng loob.
So, kung, kung pwede lang maligo, naligo tayo, no? <laughs> Yo, Jay, ligo ka di, Jay?
Nakakatakot na. Ayoko.
Ayaw mo?
Testing daw, testing.
Ha?
Testing.
Yan, naka ano yan eh. Marines yan eh. Yan, kaibigan nating Marines. <laughs> Malikod na. <laughs> Hindi, soon to be. Yung mga idol katuklas, oh. Napakasulit talaga dito. Meron pa, iba. Meron pa. Ano pa yung alam mo dito?
Natakpan na yung ano din eh.
Alin?
Yung nandun yung sinasabi ko eh.
Yung
Yung mababaw lang siya pero malawak yung loob sana kaya lang sabaw na ng bato. Kala ko ng batong tumagi.
maliban dito, meron pa dyan.
Wala na din.
Dito lang talaga.
Masulit sana yan kung taglang sulit.
Oo nga, no? Kain pa sana tayo. <laughs> So yung mga idol katuklas, at least nakita nyo yung sinasabing dating simbahan. Napakasulit talaga. Ngayon may tubig na. Napakalinis pa ng tubig. Sarap maligo. Yun mga idol katuklas, hanggang sa susunod na ating pupuntahan na may mga parte ng kasaysayan na mamamangha kayo. Abang-abang lang kayo sa ating mga upload na video. Bye-bye. Ito yung epekto ng ano, mga idol katuklas. Kakahanap ng tunnel ng mga gawa ng hapon. Puro putik sapatos. Maingay yung aso ah. Kamay nga ito. Yung mga idol katuklas, at least napuntahan natin yung, yung sinasabing simbahan at mga naging shelter ng mga Hapon noon panahon ng digmaan. So, panoorin nyo mga idol katuklas, sobrang grabe yung explore.
Oo pa. Hindi pa rin tabunan.
Yung simbahan.
Yung simbahan.
Hindi pa naman. Ganda pa.